So mga buddy, dito meron tayong aakyatin na isang ano daw, building, rest house, bali dito sa areang to yung aakyatin natin. So kailangan natin mag-logbook. Meron mga opo.
Lagi po napunta dyan si Alano TV. Yung pong vlogger. Lagi po na.
Ito po, kailangan po natin mag-logbook dito. So para po saan yung purpose ng logbook? Yung pong pagla-logbook, ma'am.
Ano po ma'am yan? Sa DENR po yan. Sa DENR.
Para ano lang po, ma-count yung nagiging bisita na dumarating. Opo.
Para po sa iyo.
Dito mga buddy, kailangan mong mag-logbook sa record book nila. Siguro para mabilang kung ilang turista yung dumating. At bukod doon, meron silang entrance fee na 30 pesos. Siguro para sa ano rin yon, para sa mga nagbabantay. 30 pesos per person. So, kapag logbook na tayo mga buddy, babayad na lang tayo. So, aakitin na natin yon para makita natin yung lugar. Dito mga buddy, habang nagbabayad pa kami, bago yung akit pala, may nakita akong pond. Napakagandang paglagyan ng gapi nito. Oh. Siguro mga buddy, kahit mga 100 spray na gapi, lalagay mo dito. Kasyang-kasya. Yun nga lang, magiging kal na sila. Pero napakaganda oh. May mga maliit, mga siguro mga ano, mosquito fish o wild, mga wild gapi siguro to. Yung maliliit na nakikita ko. Ewan ko lang mga buddy kung nakikita nyo yung mga maliliit na fry. Hindi ko alam kung anong klaseng isda to. Pero malamang baka siguro dalag ito o hito. Pero hindi naman, dalag siguro. So hindi ko alam kung ano ang ano ito dati. Pero try kong itanong kung ano ba dati to.
Hanggang may bagit.
Ay, manang matanong ko po, ano po ba yung ano po dito, ano po, swimming pool po dati o
Ano? Yun po ay kay Marcos. Kay Pangulo Marcos noong una.
nung una po?
Sinauna ngayon ay hindi pa naiigi. Yung hindi pa na babago.
Bali ano po yun, swimming pool po o
Yun na po ay may fountain sa gitna.
may fountain po. So nung pong panahong yun, nung opo, nung pong kay Pangulong Marcos, ay may bahay po sila dito.
Wala pa ako dito. Ay, wala po. Ito, ang may bahay po dito ay si Manuel L.
Bali, Manuel L.
Quezon.
Quezon po.
Doon po sa ibabaw, doon sa isang rest area.
Ngayon po, yung ito po ay parang ano lang, mini park, ganun po, na may fountain. Okay po. Kaya po,
Ito naman ay kay doon sa asawa niya. Kay
opo.
Okay po. Ano po pangalan niyo, Nay?
Veronica po.
Ah, Veronica po. Salamat po, ano. Kahit po papaano, nakaano, hindi ko po alam na kung ano po yung purpose nun, eh, baga natanong ko lang po kasi para Ano na rin po, educational purposes na rin po.
Uy, pasyalan talaga.
Oh, so, Po, mga
Ito po ay parkingan. Ang Sabado at Linggo, marami po dito.
Po, salamat po. So mga buddy, akit din na natin. So nakalaman na natin kung ano yung pinaggamitan nung napakalaking pond. Ano daw yun? Dating fountain, dating bali siguro yung park na may fountain nung panahon daw ni Marcos. So dito na tayo sa aakyatin natin na sinasabing ano, building. First time. First time akyatin dito. Ayan. Taas din pala, no?
Kamay ni Jesus
Oo. Daw. Para sa mga nature lover. Meron ditong ano. Okay. Batino. Scientific name Alstonia. Hindi ko na mabasa. Microphylla. Okay, common name Batino. Family name Apocaceae. Hindi ko alam na ano to. Huwag natin pakialaman yan. Dito na lang tayo. Mataas din ah. Ha? Pahinga. Ah, buddy, mataas.
Mataas pala to. Meron bench dito, pwede tayo. <laughs> Pwede muna tayo umupo. Pahinga muna. Ba't parang pababa tayo?
Hmm?
Di ba paakyat nga?
Ah, ganun. Wala namang daan.
Di ba tayo naliligaw?
Hindi, isa lang naman yung daan.
Ay, dito. Sabagay, isa lang yun.
Pag ganun pa. Walang tao, walang ano, walang talaga pangalan.
Meron na, may unggoy na nga.
Oo. Sarap siguro mag-ano dito, mag-camping, no? Overnight, one week. Ito yung baba ng ano, kalsada, no?
Parang hindi yata tayo na ano na-inform kung gaano kalayo.
10 minutes daw eh.
Ha?
15 minutes.
15 minutes. Ah, okay. Bali, second bench ito.
Pabalik na yata ng Burgos to eh.
Wala pa ako nakikita, unggoy. Marami daw eh. Sa taas ng bangin dito. Parang ito ah, parang enchanted forest. Tahimik.
Ito mga buddy, malapit na yung building na sinasabi ni Manang na yung last stop ay ito siya. Bali, okay. Ito mga buddy, yung sinasabi nilang building. So, parang ano lang siya. For viewing, para makita mo yung pinakatuktok. Tara mga buddy, akyatin natin. Ito yung first floor. So, dito sa first floor, wala masyadong ano, magandang view makikita dahil puro puno, puro gubat. Second floor. So parang ginawa lang ito para makita yung ganda ng view ng ano, Quezon Province. Napakaganda nga mga buddy, oh. Wow. Sulit ang pagod. Wow. Napakaganda. Perfect na perfect para sa picture. Ang ganda ng view. Nakikita. Siguro ito yung ano, bayan ng Atimonan.
Oo nga, bagong ano, bagong daan.
Ito yung bagong daan sa bayan ng Atimonan. So ito, siguro banda dito, yung Padre Burgos. Yung area to. Tapos, siguro yung dagat na nakikita ko dito sa tapat na to, yun yung bayan ng Pagbilao. So mga buddy, pababa na kami. Tignan natin ang magandang view. Tara. Pababa na. So mga buddy, sa baba na lang tayo magkita-kita.
Itong punto yan. Mga buddy, habang pababa kami, meron ako napansin ditong butas. So, sinilip ko mga buddy, tingnan nyo. Sobrang lalim. Hindi ko alam kung ano na nasa loob. Hindi ko alam kung ano to, kung lungga ba to o ano, kung sinadya ng tao. Sobrang lalim niya mga buddy, oh. Nakakatakot siyang babain. So ganun pa mga buddy, iwanan natin. Naiwan na rin ako ng kasama ko. Magkita-kita lang tayo sa baba. So paano mga buddy, nandito na tayo sa baba. Biyahe uli. So, hanggang dito na lang mga video mga buddy. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagsama dito sa Atimonan. Sana nagustuhan nyo ang aking video mga buddy. Maraming maraming salamat. Salamat na rin sa pangunawa sa aking video. Thank you very much.